Sa mga mami po natin, sa mga ninang, sa mga nagsishare ng blessing. Ito na, ito po yung lagi kong kinukwento, yung aking pamangkin. Tingnan, ayan, tingnan, tingnan niyo naman po, di ba?
Hi po.
Artistahin, kaya lang eh, may pagsubok na dumating. Di ba? Ano, pag ano, subukan mo tuwing umaga, lakad ka rito sa mga lola mo. Na, hindi ka ba nalulungkot sa, ba't iiyak ka na yata?
<laughs> Hindi po.
<laughs> Namumula na yung mata niya, oh.
<laughs>
Huwag ka nalulungkot. Tapos try mo na, nakakaano pa siya, ati, ati pati yung normal pa rin nakakaihi, yung ganun.
Hindi na.
Ano na, mahina, mahina.
Ah, tal- parang yung talagang parang kay Kuya Manny no na nung binutasan siya sa ganito, di ba? Pumunta siya sa doktor, umiihi siya tapos unti-unting nawawala yung pag-ihi.
Yung gano'n, gano'n ano.
Talagang hirap, dialysis. Mara bagay, marami namang dinadialysis, kaya lang eh, pang lifetime yata. Pero so, kung iinom naman ng mga herbal-herbal, hindi naman din ko ng doktor, paano kaya?
Hmm, bawal, eh, bawal ang herbal.
Hindi naman din po po pwedeng uminom ng maraming tubig, kaya, kaya paano ba?
Ano lang, pig ano, yung limit lang.
Sumakto kang anim na, ay, labi, eighteen years old bago siya na doktor.
Mm, eighteen. Magna-nineteen na siya kasi February one, eh.
Tapos nakata- nakatapos lang siya ng senior high.
Mm.
Tapos nung magkokolehiyo, ayun na. Ano ba sana pangarap mo nun? Kung ikaw eh hindi nagkasakit? Ah, mak- makapag-asawa ng gwapo?
Hindi po.
Ah, ikaw bubuhay dun pag gwapo yung mapapangasawa mo.
Hindi po.
Eh, alanganin naman kung hahanap ka ng apat na N, pero buhay ka doon. <laughs> Di ba? Ayan, joke lang po, nagpapatawa lang si Kuya Au. Ayan.
Luto mo yung fries, Paul.
Tapos, kailan ang dialysis niya? Di ba?
Bukas,
Oh. Eh, may baon naman.
Sabado. Meron na. <laughs>
Oh, nagbabaon na lang kayo ng kanin.
Ah, minsan pagka katulad ng gabing ganyan, minsan nagbabaon kami kasi minsan sarado na yung bilihan ng pagkain.
Kaya, ah, gabi ng gabi lagi yung dialysis mo.
Hmm, gabing-gabi.
Talaga naman.
Pagka mm.
Naka-schedule na kayo palagi gabi, gano'n, hmm.
Sakripisyo talaga, no?
Pagka fourth shift minsan alas nuwebe ng gabi siya naisasalang, alas dos kami natatapos.
Mm, gano'n nga yung last.
Kaya nga, isang, pero mo three times a week.
Mm.
Yung abala na lang.
'Di ang aga niyo nagpupunta dun?
Hindi, hindi puwedeng maaga, eh, tatambay ka dun napakadaming hanggang six yung ano, eh.
Eh, paano yung ano mo, yung PhilHealth mo? PhilHealth?
Mm.
Hmm.
Ma mga five thirty nandun na kami.
Mm.
Pero kung ano
Ayan po, mga mami, mga ate, ito po si Ate Catherine. No?
Ano po?
Ngayon pa lang, uh, sa ganitong edad, yung mga ngarap, bubuo ng pangarap, umpisa na sana dahil eighteen years old, di ba?
Mag-uumpisang mangangarap. Pero kung hindi ka na, kung hindi ka nagkaganyan, ano yung pangarap mo sana?
Kumain kami Tagalog na manok, hinihintay namin kayo ayaw namin kumain, abot namin ng text sa'yo, eh, ayaw mong mag-reply.
Ah, ah, ah chef. Oh. Pero ano, mas pero mas ano siya ngayon, ati ati pati, mas oh, mas blooming at mas maganda si pamangkin ngayon.
Ala ano Mas okey yung ano. Mm.
Sa number?
Ano, di ba?
Sinabi.
Pero ano, yung sa pagkain, marami naman bawal, wala naman.
Oo, pakarami kong text.
Maraming bawal, kaya lang meron bawal na pin ngayon pinakain sa kanya kasi bumaba yung potassium niya kailangan
Hmm. Mm.
Pero pag masasabi ko lang din, pag nakikita mo nalulungkot yung tatay at saka yung na, ano yung tawag sa inyo, mama, papa?
Hmm.
Pag nakikita mo silang nalulungkot, huwag mong paiiyak.
<chuckles>
Napaiyak mo yata. Sa bagay, si nanay nung una-una, pag nagtaas lang ako ng boses, napapaiyak ko noon yun.
Mm.
Pero hindi, hindi nila alam kung ano yung nararam sa katulad naming may kapansanan. Mabilis kaming sumaya, pero mabilis din kaming malungkot.
Hmm, oo.
Unang-una, pag naramdaman namin kaawaan yung sarili namin, ikaw ba nararamdaman mo na ba yun na bakit ikaw pa yung nagkaganyan? Naiisip mo na rin. Eh, la, habaan mo na lang yung ano, mas marami ka pang mararamdaman na nakakalungkot. Na bakit, na bakit iba
Yung isa eh
Napakakati.
tayo sa ibang tao, gaya ng ibang mga normal, di ba?
<clears throat>
May nakikita nga sa Facebook 'di ba, five years old lang
Oh.
Mm,
dina-dialysis.
Sa Facebook, merong sikat na
si mga since birth nga meron, meron.
Mm.
nagbablog, pati yung pagdadialysis niya, yung
Mm, mm.
Kaya nga kaya nga sabi ko baka hindi pa tayo napapanganak.
babae. Kaya lang, medyo payat pa rin siya. Pinanonood ko yun eh. I-share ko sana yung video niya. Baka, baka sakaling mapanood ni Catherine eh.
<coughs>
Talaga ibinablog niya yung nangyayari sa kanya, nanginginig siya pagkapayari na yung dialysis.
Mm. Eh, si Catherine gano'n,
Tapos,
Hmm,
para sa
siguro pinakiusap, yung dialysis center, pinakiusapan na po, pwede ba siya mag-vlog?
eh, lalo na malamig dun. Hmm.
Nilalive niya.
Mm.
Yung tinutusukan siya ng mga ano.
Bawal kasing mag-video dun at saka picture, minsan nakakapag-picture kami
Mhm.
Hindi, yun, buko,
ng
Mm.
como siguro, ano, uh, vlogger yung, ano, yung dinadialysis.
Oo, pwede.
Napakiusapan niya kasi sasabihin niya na dito po ako nakakakuha ng, ng income.
Meron din matanda nagba-vlog din. Nagda-dialysis din.
Ayan po, pla- pangarap niya po maging chef, kaya pwede pa naman siguro. So, hindi mo subukan magpaturo ka kay, total, may beauty ka, di ba? May talino. Magpaturo ka kay, sa anak ni Teaching Diana, mag-online selling. Di ba, bibili ng,
Hmm.
Hindi kahit sa TikTok nga lang paturo siya.
oh.
Doon wala kang puhunan as in, post ka lang ng post. Yung ginagawa ko nga namin dati.
O kaya try mo ano, gawa ka ng account na Popo, magla-live ka lang na isang oras, como pagka, syempre, hindi ka na magsasalita doon, tatambay ka lang sa live.
Mm, puwede rin yun.
Maaaring kada one week, may kumikita ng one thousand, yung iba mas mataas pag nagustuhan ka ng mga bisita doon, papaliparan ng libo-libong star,
Kamukha nung kay Grace.
Mm.
Gano'n.
maaari kang makakuha rin ng income doon pang dagdag sa panggamot mo.
Dati nagkaganon ako nabura, eh, tinamad na ako.
Pero mas maganda mag-Facebook ka. Facebook. Tingnan mo si Ate Laila mo, si tingnan mo yung pamangkin mo si ano yung pangalan ng anak ni Morris? Abi, ang dami na nagpapalipad
Sayon.
Sayang.
ng star doon.
Ganun, matuto ka, huwag ka maging mahiyain. O, ito na lang si Kuya Au. Oh. Kahit may kaaway sa mundo ng, ng YouTube, pero yun, one, ma- may nangaaway din sa akin. <laughs> Pag nagla-live ako, mura din ako ng mura sa live, pero mali.
Mm.
Ganito na nga ako, pumapatol pa ako sa mga basher, mali.
Mm.
Pero sabi ko nga po, uh, hindi ako yung katulad nung araw na katwiran pag binato ka ng bato, babalibagin daw ng tinapay. Ako, hindi lang po bato, pati granada kung meron lang.
<laughs>
Ay, kung mapapanood niyo ako sa live yung mura ko, ay, malulutong. Puro, pero mali, maraming nagpapayo sa akin, Kuya Au, wag mo na lang patulan.
Mm.
O, yun.
Mm.
Ang sarap.
Kaya lang, bilang isang pagiging makulit, kaya nasasabi ko rin. Ayun, ah, para hindi na po magtagal, umuulan na rin at gagabihin na rin. Ito pa, uh, meron akong dala-dala at ipating konti, kaya lang konti lang.
Yeah.
Oo, konti lang.
Damihan mo.
Oo. Okey lang yun,
Dagdagan mo na.
Ayan.
hmm.
Tapos po, may meron pong dumating, pakita ko sa inyo. Ayun yung meron.
Ba't ba parang pumayat kayo?
Hello!
Teka.
Hi everyone, everybody. Hindi ako,
Oh, psst, huwag ka maingay, nagbablog kami.
ayoko nang mataba dahil kung sakit pag mataba.
Ay.
Taas kolesterol.
Ay, gusto mo bang lagyan ka namin ng sakit?
Mataas ang kolesterol, lagi nandyan lahat. Nung hindi ako nag-rice.
Oo, oh, mamaya ka na magkwento.
Mamaya,
Ayan, <laughs> naging biro-biro na po yung vlog natin. Sa bagay, hindi naman natin kailangan magpaiyak.
Hindi pa ngayon.
Hindi po natin kailangang magdrama, di ba?
Kanya yung babae. Ang
Bag.
Dahil kasalukuyan na po na
ito. Yung puyat ko.
na itatanong niya na raw po sa sarili niya na bakit siya pa yung
Si nanay napupuyat kaya ako sa gabi.
Hmm.
nagkaroon ng ganitong karamdaman.
Pag yung iihi, hindi naman obrang hindi ka babalik.
Pero ganun pa man po, andyan naman ang Lord.
Mamaya mababa sa timbang.
Hmm.
Hindi naman po ibibigay yung ganitong ganitong kapansanan, lalo kay Kuya Au, ito sa aking pamangkin.
Kaya kala mo katulog ko, hindi tulog ng gabi. Sa madaling araw, pag nagising yung matanda,
Hindi naman po sa hindi naman po sa ano, uh, ito po pagsubok ng pangkalahatan kasi ang dami po nagdadialysis po.
Dini kayo, oh, umuulan. Maharap ang sakit.
Kaya hindi na po natin tatagalan. Meron po, ay nawala yata. <laughs> Meron po tayo, ay, kailan?
abunuhan.
Balay nahugot.
Sumabit. Sumabit, sumabit.
Ay, ayan dumarating na gwapo.
Isa daw na panahon.
Basta pang
Si Mister Suabe.
Ah, sino, sino Mister Suabe yan?
adek. <laughs> Ang
Ay.
Ayan, ah, uh, sa mga nagpalipad, shout out po sa mga nagpakulay.
ang galing ng pakiramdam yan pag may inuwi.
Hindi ko na po kayo maiisa-isa dahil sabi ko nga po, eh, baka meron akong hindi mabanggit. Pero sa lahat na nag-share ng blessing, nakasahod po tayo, ito, one hundred dollars.
Pero wala na nga siyang ano, yung dati meron siyang ano.
Uh, ah, but, eh, umuulan na. I-share po natin sa, sa kanya. Three times a week po, three times a week ka nagdadialysis. Ano? Ah, mag ano ka, ah, kung pwede kang magpasalamat, manawagan, baka makakita tayo ng sponsor mo monthly na maaaring mag-share ng panggamot. Oh, huwag ka nang mahiya.
Oo, anak ko ako.
Ayun yung mama niya, eh, dating O F W din po.
Okey nga yun anak, mm, meron naman talagang gano'n, eh,
Pero, oh,
Si Daddy Frankie.
meron.
mag-ano ka, magsalita ka.
Maraming maraming salamat po sa nagbigay po ng tulong.
Ayan. Lakasan mo yung boses mo.
Sa mga kaibigan ni Kuya Au na sana eh, yun.
Wag po kayong magsasawa, sabihin mo.
Mga kaibigan po ni Kuya Au na
Tsaka sa mga katulad po naming may kapansanan na sana uh, may, kahit po sa panonood lang maka, makakatulong, kahit views lang, magiging papel.
Mm.
Kaya, share ko na nga po, baka mabawasan pa.
Baka mabili mo ng ano.
<laughs> Ah, hindi. Eh, eh, kwan mo. Ayan, eh, yan, para sa iyo yan talaga. Kung papalarin ng Lord, maaaring makabalik ako ulit. Paalam, sa, magpasalamat ka na, sa, baka may, kasi may mga uh, O F W, may mga tao na, may mga pamilya silang nagkaroon ng dinadialysis, pero o mawala na yung mga pamilya nilang may ganyang
Galingan mo magsalita, galingan mo.
Sinabi
karamdaman, sa iba sila tumutulong, naiintindihan na yung ganong kalagayan.
kwenta.
Meron na ba siya isang taon nagdadialysis? Wala pa.
Wala pa, ba mag-aapat na buwan pa lang.
Ilang buwan pa lang, ano? Bagong-bago pa lang, sariwan-sariwa. Pero naitanong po natin kung madalas pang magwiwi, unti-unti nang nawawala, ano? Pero pag hindi na siya talaga nagwiwi, talagang jetang-jeta na siya sa tubig. Ultimo kape, ilang higop lang. Parang si Kuya Manny, ilang...
Bawal magkape yan, 'di ba?
Pwede naman ang kape,
Hindi, sabihin kahit kung konting tubig lang, mabasa lang yung
Ah.
isang higop gano'n,
labi niya.
Hmm.
pwede naman.
Lahat ng bawal po.
Sa bagay, may aircon naman yung kwarto ni, at ni nung lola niya nung araw doon, di ba?
Mm, buti nga matibay yung aircon na yun.
Ayun.
Mm.
Di ba yung ano,
Mm.
Pero mag-ano, uh, Catherine,
Carrier?
Hindi, national.
mag-isip ka na, i-kontakin mo si Ate Mika mo, magpaturo ka kung paano mag-online selling. Sa tuwing magla-live ako, babanggitin ko yung, eh, okay, P P M mo ako na ganito, ganyan.
Kahit hindi na nga lang yun, yun may puhunan pa yun, eh.
Kung ano yung plano mo, ibabalita mo sa akin.
Eh, sa TikTok wala.
Di, konti lang na may mga puhunan sa on, bili mo, makakabili ka nun, mentras box-box yung mabibili mo. Kahit yung mga, kung ano lang yung mga in-order sa TikTok, binibili kasi nila yan, box-box. Tsaka inire-retail nila ng mas mura kasi mura lang nila mabibili sa box-box. Kaya may, sa TikTok, makaka-order ka ng halagang twenty-four pesos, twenty-five pesos.
Yung huminto lang si Ining eh. Ganda kaya kitaan ni Ining. Kasi buntis.
Ayun, kay, oy, tapos ang gagawin mo, ang taga-deliver, o maaaring si mama mo, yung papa mo, si, si, ano pangalan ng lalaki?
Carlo.
Si Carlo. Basta mag, may cellphone ka naman. Yung maaari yung cellphone, gamitin mo sa bagay na po pwedeng kumita. Hindi yung gagamitin natin para malibang, hindi. O tingnan mo si Kuya Au.
Kahit umuulan yung mga sugabal eh.
May mumurahin man yung cellphone ko, pero ginagamit ko sa bagay na, na maaaring makatulong sa akin. O ngayon, kahit papaano, meron, meron akong mga napupuntahan kung saan saan ako nakakarating, di ba? O kahit papano, pag nagsalita ako, medyo o pwedeng magpayo sa dinadaanan kong kalungkutan, pagsubok, di ba?
Perfect.
Kulang pa yata.
Pero darating ang araw.
Five, ano, five thirty. Bakit?
Kaya sana, sana,
Eh, si Paul?
Parang pa si ano.
mag-ano ka, sana matulungan, may makatulong pa sa'yo.
Magkano? five thirty. Mm.
At mm, kahit na may kapansanan, makapagsimula.
O sige, sa'yo na yung twenty. Ay, salamat.
Subukan mo yung aking payo na yun.
Dagdagan mo pa nga sana yun, ventilate
Di ba si Elaine daw dito
Eh, yun lang,
mo.
nag Minsan, di ba si Elaine nag-o-online
yun lang Pera ko sa
Mm, mm.
yon? O. Ayun, pag nalaman mo kung saan niya inaangkat yung ino-online niya, eh, lalo na pag sa iyo o-order, kahit mas mataas ng sampung piso, hindi sila tatanggi. Kasi nakikita sa page mo o sa Facebook mo na pandagdag mo ng pambiling gamot.
Hmm.
O pamasahe mo papuntang pandialysis.
Yung ginagawa ni ano, ni Angel.
Huwag kang mahihiya, ikwento mo yung kalagayan mo.
Si Angel sa TikTok lang yun, eh.
Eh si Kuya Au, eh lahat ata, ala, ala, ko, ala
Hmm.
Oo, sa paa mo.
po akong sikretong itinago sa buhay ko.
Natalisod ako sa upuang bakal.
Sana ganito rin tong batang to para po na kahit papano maisip niya na hindi hadlang yung kapansanan.
Yung upuan hindi tumawid, sumagpo pa dun sa may namatay yung
Pwede kasama si Tikyo?
Diba?
Ha?
ito.
Ayaw?
Mahina po yung boses.
Hindi, dumating si si Iche.
Yan, konti lang yan. Sana makatulong ha.
Uy, yung, yung isang,
Angel ba?
Hindi naman sa ano.
yung isang gabi nalasing sa Baumen yun.
Bahala na ang kumakabalik pa si Kuya Au.
Yun yata
Ayun, may marites po kasing dumating. Nagbablog kami. Ayun yung marites eh. Eh, ah.
Dagdagan mo.
<laughs> Ay, ate. Ate Pate, paano? Ah, magte-thank you na kami.
Ay, marami pong salamat sa mga
Dadagdagan ba, Tita Esther?
Hello, mga kababayan ko.
Ayan, may marites.
Dagang salamat.
Mm.
Apo ko yan sa tulong niyo po.
Ayan. Ayan, Ate Pate, ikaw, anong maaaring maitulong? Ikaw manawagan dahil kung ano yung po pwedeng maka, maging libangan ni Kati, ni Catherine na po pwedeng kumita siyang barya-barya. Turuan niyo rin kasi siya na, na kaya mo to. Ipupush niyo siya na kaya mo to. Ako nag-YouTube, wala akong cellphone noon. At lalong itong mga kasama ko sa bahay, pinapagalitan pa ako pag nagpupuyat. Hindi.
Mas okey kasi na ano, eh, yung mismo siya yung may ano, eh, may gusto.
Pero kung, kung yung tindahan naman dun sa harap niyo, maraming tindahan, alanganin naman, ano?
Hindi na maganda.
Mm, at saka hindi pwede bawal sa kanya yung mga yung
Ala namang bahayan kasi dun eh.
Alikabok.
alikabok
Mm.
O ayun na nga, mag-online,
na hindi siya
Hala, tumubo
mag-online selling.
pwede.
na pala yun dito.
Kaya kailangan bago niya maano yun, ako muna mag-ano.
Kapag naisipan mo mag-online selling, ipagtanong-tanong mo kung saan nakakabili.
Online selling, katulad kay Apple.
Ay, okay, ayun, doon ka o-order sa si Ate, Ate Apple mo, hindi ka naman patutubuan kung
Tulungan mo.
Mm.
umorder yun, box-box. Tanong na, kapag ano, ako tatawag sa Ate Apple mo kung magkano yung box-box na in-order, tatanong mo. Malay natin, may makapanood na, o Kuya Au, kung ang puhunan lang ay ten thousand, ilang box na pwede mo ibenta, o makakapag-start ka na. Sa hala, pero mo ten thousand, tapos pag na-post mo siya, maaaring madoble.
Hmm.
Totoo yun.
Ako nga nung kung
Tapos magiging proud na proud, mapaproud pa si mama mo, si papa mo, mga pininsanan mo rito na mas bata sa'yo. Ay, bakit si Ate Catherine? Sa kabila ng kalagayan niya, pero nakakatulong sa pamilya at napapagamot niya yung sarili niya.
Oo, at saka kumikita siya, oo.
Di ba? Ganon. Tsaka yung magiging matampuhin, iwasan mo. Pag nakikita mo nalulungkot yung mama, papa mo, unang-una, kulang tayo sa pinansyal. Yun ang mga isa pa, lalo na kung may utang pa, napakahirap.
Mm.
Yun ang nakakaiyak, yung babalik-balikan ka na naniningil. Nakatulad ng isa dyan, tatapatan, hihiyawan yung pag may pautang.
Aba, hindi ako nanghihiyaw.
Ay, hindi na eh, kayo ba kasi yun?
Ah, hindi ba nang hindi? <laughs> Katatawa na naman po ulit, charot-charot lang.
Eh, ako ang di di kahina naman ng ano mo.
<laughs> Nagbabalag po kasi kami, sukat po magitna dito yung tita namin,
Yung nang yung yung
Ayoko na may kulay insan,
no?
Ano ba, ano ba?
nangangako na ibibigay ng
Tapos po,
nasisira kuko ko, eh.
ano, di naman tinutupad,
Colorless lang?
Oo.
madadala ko.
Hmm.
paano po tayo makakapagsalita?
Uy, ang daming bunga ng papaya nito, oh.
Buti nga na nalagyan mo, eh, kung na na
Nagpapalinis din po ng kuko.
<laughs>
Nakiki, nakiano lang po, hindi po dito yung bahay nila.
kahit nga yan minsan ayoko, eh.
Sila yung
Hayaan mo na, paminsan-minsan.
Kasi umuulan na, sabi ko kung
Sabi ko nga kay Ramil, Ramil,
Kaaalis nga lang ng
pwedeng
gusto ko yun
cutics na bali yung
ako na lang ang
dalawang piraso.
kuko.
puntahan dito. Ngayon,
Oo.
Hindi kayo
Kaya
pumunta na ako.
nagsasabi.
ayoko.
Paano, Ate Kati, magpa, ah, Ate Kati?
Eh, ang sabi niya, hindi ika kanila yan.
Ate Catherine, magpaalam ka na.
Sabi ko, ano
Maingay na tayo. O, o sabihin mo na
Eh, ba't ba nasaan ba yung tsinelas? Ay, eh, bakit?
Andini kay ano yung tsinelas ko?
kung saka kung sakasakali na na makaisip ka ng po pwede mong pagkakitaan kahit
Ere, ah. Ah. Gusto ko bumili ng ganyan tsinelas.
Oo.
barya-barya barya lang, sana ka mo matulungan ka.
Dati may ganyan ako puti, ewan ko dito nawala yun.
Ha?
<laughs> Ayan.
Ha? Ma- mahiyain po kasi siya,
<chuckles>
Paul, hatid mo to, Paul.
oh. Pero siguro sa isang balik pa natin, buo na ang dibdib nito na mama, sige, magka,
Ayun, kaya ayoko dede na ano na, na gano'n ko na la.
Lagyan mo ng kulay itim.
mag-online selling. Ayan, itukan po natin.
Yo nasisiri pa.
At mm, ayun, shout out po sa lahat, sa lahat na nagsishare ng blessing sa live ni Kuya Au.
Napakakati.
Sa nanonood po sa video natin, wala namang
Dito ah.
Saan ba?
ka-edit-edit, walang
Sa inyo.
Oo nga, asan yung maghahatid?
ka-buhay-buhay.
Ayan, teka lang dito sa
Ah, sige.
Pero yun po'y galing po sa puso.
Gusto ko sana
Ito po siya.
Tatarami ko nung
Tulog na.
patanggalan ng ano, eh, kaso eh
Ba't palinis ka na rin.
At maraming salamat po. Hindi po natin kayang mag-vlog na may paiyakan.
Magain na yung ano ko, yung gilid.
Yung iba po, ah, limang kilong bigas lang, napapaiyak yung binablog.
Palinis ka na mai magaling siya.
Pero como kapansanan ito,
sinusundo ko pa yan.
Palinis ka na.
Kung, kung iba lang maglinis sa akin, ayoko.
sakit, three times a week po nagdadialysis, hindi na po natin kailangan palungkutin po sila.
Pero sa linis ka na pa.
Oh, dini ka na, oh.
Ayan po sila.
Doon ka lipat.
Ayan, babay na po.
Sagot ni Tita Esther Alteran.
Ayan, babay na.
Ngayon, nanalo naman nakahits ako ng isang libo kagad.
Ayan.
Hmm, sige na halika rine, oh. Nang mawala yung kati.
Ayan, dyan. Ayan, pagpaalam mo siya dyan. Ayan, ito.
Ano ba?
Ano, mag, ano ka kung may...
Mag-thank you ka kamo.
Lumipat ka na rito, uwi na rin, di papahatid. May anak din yan.
Ano lang yun dai.
Okay.